Mga mi, meron naman tayong kababayan na medyo hindi siniswerte sa amo.
I-share
Ko to, hindi dahil gusto kong imarites sa inyo, kundi gusto kong magbigay ng opinion na baka makatulong sa iba in the future. Bago nga pala lahat, bago ko simulan yon, kung di mo pa ako kilala at bago ka pa lang sa aking video, hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala si Marie Chris, isang O F W at dakilang duwende na pakalat-kalat dito sa Greece.
Sure. At
Totoo man o hindi yung shinare sa akin ng kababayan natin dito. Totoo po na may nangyayari na nati-terminate dito sa Greece. Gusto na nga siya pauwiin ng amo niya sa Pilipinas dahil lang sa simpleng pagkakamali. Hindi ko man alam ang buong kwento dahil yun nga lang yung sinabi sa akin. Magbibigay lang ako ng opinion. Parang ang baguhan lang din si kabayan sa pag-aabroad. Kaya parang gusto na rin niyang pumayag na umuwi ng Pilipinas nung sinabi sa kanya ng amo niya na pauuwiin na siya.
kaya
Dahil nga natatakot siya kung ano yung gawin sa kanya ng amo niya.
siya
Direct hired nga pala si kabayan at amo niya talaga yung kumuha sa kanya sa Pilipinas. Ilalagay ko lang yung sarili ko sa sitwasyon ni kabayan. Kung sasabihin sa akin ng amo ko na pauuwiin ako sa Pilipinas kahit na siya yung kumuha sa akin, hindi ako miuuwi. Lalo na kung alam ko na simple lang yung pagkakamaling nagawa ko. Unang-una, hindi tayo perpektong tao, nagkakamali talaga tayo. Lalo na kung bago pa lang tayo dito sa employer natin. Kung hindi makukuha sa maayos na usapan ng employer at ipipilit niya na pauwiin ako sa Pilipinas, punta ako sa sangay ng gobyerno natin dito sa Greece para sa ating mga O F W.
pupunta
Dahil nga meron tayong pinirmahang kontrata. Kahit pa sabihin natin na direct hired, aalamin ko muna kung valid ba yung reason niya para i-terminate yung kontrata namin. Alam niyo mga mi, ang pag-abroad talagang lakasan ng loob yan. Huwag na huwag ka magpapatalo sa takot, lalo na kung alam mong nasa tama ka. Kaya advice ko rin sa mga baguhan na paparating dito sa Greece, alamin niyo kung ano yung mga nakalagay sa kontrata na rights natin.
alas isip
Isipin niyo na lang yung pagod at hirap niyo sa pag-a-apply at pag-aayos ng papel niyo. Dahil lang sa natakot kayo na pauuwiin kayo ng employer niyo, ipapayag na kayo. Take note, nasa Greece tayo mga mi. Pwede ka magstay dito hanggat valid pa yung visa mo. Kaya advice ko rin sa mga baguhan na paparating dito na lumabas kayo kapag off day nyo para may nakikilala kayong mga kababayan natin. Lalo na kung wala kayong kamag-anak dito na just in case na magka-problema kayo ay wala kayong lalapitan.
lalo tan
Especially yung direct hire na employer lang talaga yung kakilala nyo. Mag-join kayo sa mga Pilipino community dito. Marami pa rin naman tayo mga kababayan na willing tumulong sa ating kapwa Pilipino na nangangailangan. Not in financial, ay yung may matuluyan man lang tayo sakaling palayasin tayo ng ating employer. Ayan lang naman ang aking maaaring gawin kung sakaling ako yung lumagay sa kalagayan ni kabayan. Ayan na nga mga mi, tatapusin ko na yung video ko dahil pagod na pagod na nga ako magpretend paglilinis kasi nga nandito yung amo ko. Ranas nyo ba ito mga mi? Kapag stay in yung amo mo sa bahay, malilinis mo talaga yung kasulok-sulukan ng bahay ng amo nyo. Huwag lang nila makita na nakatambay ka. Hanggang dito na lang ulit ang aking mini vlog mga mi. Maraming salamat sa panonood. Paalam. God bless sa ating lahat.